Ayan, isabit ko na tong mga cherry ang pinamili ko kanina. Ayan, ito. Ah, mga bago ito dito sa store ko, yung mga ganitong mga klase ng chichirya. Kumuha muna ako ng patis na yung sixty milliliters. Walang ano sila, wala yung sa pouch na patis. Ilang araw na. Wala silang stock. Ayan, kaunti lang naman yung binili ko. Ayan lang. Tapos ito yung tatlong balot na ito. Ah, tag ten pesos ito sa akin. Ayan, kasi ano eh, mabili kasi mga ganyan eh. Kaya nagdagdag na rin ako. May nakita ako mga ganito mga chocolate. Ayan. Ah, nagdagdag ako ng kuha. Ayan. Ah, ngayon ay ngayon ay kanina pa tong umaga mga kasari. <laughs> Ayan, ginabi na, hindi ko pa naayos. Ayan, ngayon ay September, ay October four. Ayan, puro September pa rin nasa isip ko. Ayan, kaninang nine forty-three ako nasa palengke. October four na mga kasari. Ayan, puro mga chichirya. Mga binili ko, ayan. Ayan, at ito pa pala yung ano, yung, ito mga sabon. Tsaka, posporo. Sabon na ito ang ginagamit ko kasi pag naglalaba ako eh. Ayan. Ayan yung ginagamit ko. Tsaka Joy. Tsaka Ariel. Mga liquid ang ginagamit ko sa paglalaba. Ayan, tsaka Silka. Wala na kasi tayong Silka. Ito panggamit din namin. Tapos pantinda kasi kaninang umaga, may bumibili ng Silka is wala akong naibigay. Ayan, kaya, kaya ayan lang yung mga pinamili kanina. Ayan. Ayan mga kasari, at tapos na ako mag, ano, yung isang galon na ganito is inubos ko. Ayan, inano ko lahat. Ah, binalot ko lahat. Tapos, ah, susubok sana ako yung tig pa five, ay tig six, gagawin kong tig six. six pesos. Kaya lang, mag-aalanganin, hindi na talaga ano. Parang konting diferensya lang is sampung piso na. Ayan, ganyan yung sampung piso. Tapos, ang ginawa ko na lang, ah, same na plastic. Ayan, ganitong plastic. Ganito na lang ginawa ko. Ayan, bali twelve pesos ito. Ah, itatry lang natin. Ah, konting diferensya lang din siya. Ayan.
twelve pesos tsaka ten pesos. Ayan. Ayan yung diferensya niya. Diba? Ayan. Ayan mga kasari. Ah, dadagdagan ko pa ito pagka ano, ah, naka ano tayo ng two, four, six, eight, two, four, six, eight, eleven. Ayan. Ito is, ang na ano ko dito is, ah, two hundred fifty-two.
Tita. Tita.
Ayan.
Pwede palipat.
Ayan, nakapagtimbang na rin tayo ng asukal, ah, segunda. Ayan, one fourth. Tig one fourth. Dalawang kilo lang naman yan. Kaunti lang. Hello mga kasari, ayan, October seven. Ayan, twenty twenty-three. Ayan, October seven na mga kasari. Ayan, bumili lang tayo ng mga Coke one point five kasi ubos na yan dyan. Sa grocery na ako bumibili ng Coke one point five. Ayan. At ito yung ano natin. Wait lang. Ayan, ang hirap tastasin. Kaya inano ko na. Ang hirap tastasin ng grabe sila maka ano katali. <laughs> Ayan, sayang yung box. Oh. Pinuti lang. Ayan. Marlboro Lights. Ayan, isang bikat. Ang pag bumili ako ng bikat, pa isa-isa lang eh. Kasi ang expiration niya, ano eh. Ito, January. Nakaraan December eh. Ito, January na. Pero pa isa-isa pa rin ang pag-ano ko. Pagbili ko. Ayan. Baon na naman ni Marco. Ito yung gusto niya daw. Ayan. Pero meron pa dyan mga ano. Ayan oh. Mga mamon. At uh, gusto niya, yan ang baon niya. Pa isa-isa sa isang araw. Tapos, may bumibili din minsan, eighteen ang isa. eighteen ang isa ng gano'n. Ayan, bumili ako nito. eighteen ang isa ng gano'n. Ayan, mga, mga bagong cherry ulit na nakuha ko kasi yung mga dati kong kinuha is wala. Ayan. Ayan. Ito mga bago naman itong mga Happy Bear. Alibaba siya. Gawa ng Alibaba. Ayan, naubos na yung mga iba kong ano eh. Ayan, mga choco. Ayan, titingnan ko pa ulit yung mga, mga ano niyan, mga Uh, ano niya, tawag dito, mga presyo. Isa-isa. Ayan, kaya ako, kaya malakas ang loob kong kumuha ng mga ganyan is yan, inaman is, ah, tulad nito. Tulad nito, ayan, May. Ayan, May. Kaya malakas ang loob kong kukuha-kuha ng mga ganyan. Ayun, May din ito. Ayan, ito August nga. <laughs> August. Ayan, tsaka nabili na yung dalawang ano ko dyan. Dalawang Joy, kaya bumili ako ulit, pinalitan, papalitan ko lang. Ayan, fifteen pesos ang isa nito. Ayan. Ayan, tsaka bumili ako ulit nito. Tingnan nyo, ngayon is wala na naman yung mga, ano, yung kulay dilaw na those days. Wala na, ubos na talaga. Ang bili talaga ng mga ganun. Kaya, ayun, ah, uh, hindi ko naman kailangan ng kulay dilaw na yun. Non-wings yun eh. Meron pa ako dyan marami kasi sampu yung kin kinuha ko nakaraan eh. Kaya lang ito, mas may bumibili din ng may wings. Kaya dinagdagan ko lang yung nandyan. Ayan, baka maubos na naman kasi mabili yung mga those days na yan kasi mura lang. Ayan, tsaka, ayan, ding dong. Itong ganito ko is sixteen pesos ang isa. Hi ho. Ayan, Skyflakes. Skyflakes. Tapos, Magic Sarap. Ah, kape. Sabit ko lang itong mga kape, pero yung mga iba bukas ko na ayusin kasi ah, uh, mag eleven na pala. ten, ten forty-five P M na, ayan. Nag-ano kasi ko, nag nag-ano ng mantika, tsaka nagtimbang ng asukal, ayan. Kopi ko. Mga kape ko is fourteen pesos. Ayan, ito. Anim na coke ang kinuha ko. Ayan, kaya dinamihan ko kasi dapat apat lang eh. Eh, ito naman eh, nakita ko is February na siya. Bagong deliver to sa kanila. Kasi, uh, ang expiration niya is February na. Ayan oh. Ayan, di ba? Oh, February twelve, twenty twenty-four. Ang galing. <laughs> Malinaw, kita talaga. Ayan, kaya anim na. Eh, kung may pera lang, eh, is isang, kahit isang case, kaya yan. Ayan, kasi pinag-ano ko lang yung pera. Ayan, ding dong.
Ayan lang, tsaka anim na pirasong dilata, tig dalawa. Tsaka ito. Ayan. Tapos, bumili rin ako ng buhangin. Ayan, panibagong buhangin ulit. Kasi, uh, nag-tricycle kami. Kasama ko si Bunso. Uh, doon kami bumili sa malapit sa ano. Kaya, ano ito, two forty-four, mas mura siya sana. Kumpara doon sa binibili kong isa. Kaya nga lang kasi, uh, wala eh, walang magbubuhat pagka ano. Mas mura ito kaya lang mas gusto ko yung isang two hundred eighty. Ayan. Hello mga kasari, ayan. Ang lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan, ah, bigla naman buhos ng ulan, ayan. Buti na lang dumating na kami. <laughs> Kaya, kaya lang hapon na naman. Kasi kanina pumunta kami ng palengke eh. Kaya lakas ng ulan, oh. Ayan mga kasari, ah, nakabili na ako ng isang galon ulit na mantika. Tapos, ah, pero hindi muna ako mag-ano, hindi muna ako mag, hindi muna ako magtatakal kasi obserbahan ko muna kung mabili, mabili yung tinakal ko na tag ano, tag twelve pesos. Ayan, ah, meron yun ano eh, parang sampu yata yun. Sampu lang, ayan, sampu lang yung natakal ko kahapon. Ayan. Kaya, obserbahan muna natin. <laughs> Ayan. Ayan, ito yung isang galong mantika na binili ko. Ayan, tapos, ayan yung tag twelve ko na mantika. Okay na yan, sampu na yan. Ayan, tapos ito yung tig ten. Ay, yung mga asukal natin. Hindi muna ako magtatakal mga kasari kasi ah, baka malay mo, nagtatry pa lang naman tayo. Ayan. Lakas ng ulan sa labas, oh. Garahe kasi yun nasa labas, eh. Nasa tapat ko. Lakas ng ulan. Ay, yung mga chichirya natin. Ayan, tapos bumili ako ngayon ng mga chichirya. Madami mga chichirya ang binili ko ngayon. Kanina, ayan. Ayan, naisabit ko na itong mga ano na yan, nabawasan na. Ayan, lakas ng ulan. Lakas ng ulan mga kasari. Ayan. Ayan, humina na yung ulan.
Grabe, ayan. Kamusta kayo mga kasari? Ah, mabili ba sa inyong lugar? Ngayon ay Linggo. Ayan, ah, October, October eight na ngayon mga kasari. Ayan, at uh, biglang umulan. Umulan. <laughs> Ayan, ingat tayo palagi mga kasari. Ah, dahil tayo ay bawal magkasakit sa panahon ngayon. Hirap magkasakit. Ayan. Gastos-gastos, masyadong magastos. At madami tayong bayarin. Diba? Madami tayong bayarin. Ano yun, sana mabili yung ano, yung mantika ko na ginawa. Try, yung tinry kong mantika. Kasi pagka tag six, alanganin kasi. Kaya ayan na lang ginawa ko. Ayan, mabili naman dito sa lugar namin yung mga patingi-tingi na mantika. Ayan, ayan lang yung update ko sa inyo mga kasari. Ingat tayo palagi mga kasari kasi umuulan.